Doing a cut loss or doing a small break even or even a small profit is actually not bad.
Ang number one na dapat nating iniisip, eh, protect your capital.
Da, nasunog ka ng isang beses at wala kang natutunan kasi hindi mo nga alam ano nangyari. Ba't ako nag-drawdown? Ano nga ba yung drawdown? Doing a cut loss or doing a small break even or even a small profit is actually not bad. And the benefit of that, yun na po protect yung capital mo. You move on to the next trade. May capital ka pang remaining. May capital ka pang pwedeng ipang trade sa next. Ikaw, Coach Mark, papipiliin kita. Anong mas gusto mo? Masunog ka ng isang beses nang hindi mo alam anong ginagawa mo. Or mag-cut loss ka ng fifty times pero buo pa yung capital mo.
Ang number one na dapat nating iniisip, eh, protect your capital. Balewala yung yan masusunog ka or kahit na naka fifty ka na cut loss, kung na-save naman yan, pwede at pwede ka pa ring makabawi, pwede mo pa rin pa siyang mapalaki.
Yeah.
Actually brother, I understand yung mga hindi nagka-cut loss.
Correct.
Nabanggit mo kanina na parang nagho-hold on pa sila, na baka bumaliktad yung market. 'Pag yan bumaliktad, siguradong mas malaki yung income ko. Ah, may takot, eh, na-experience ko din dati 'to na parang ang hirap putulin 'pag nakikita mo na medyo malaki na yung ano mo, yung drawdown mo, tapos ang hirap putulin kasi parang gusto mo pa siyang mabawasan man lang.
Yun. Yan.
What if hindi na nga siya bumalik? What if tuloy-tuloy siya, mauubos na.
Correct.
Papasok tayo dun sa psychology na sinasabi ni Brother John kanina.
So basically, imagine mo bro, buhay ka in the next fifty trades, nagka-cut loss ka o nagbe-break even ka, you're learning from experience. Dahil nasunog ka na isang beses at wala kang natutunan kasi hindi mo nga alam ano nangyari. Ba't ako nag-drawdown? Ano nga ba yung drawdown? Experiencing the pain that you learn something new and you still have a day after to trade another trade.